Yo, what's up? So, topic natin ngayon is tungkol dun sa kung yung rate ba ng isang mobile sound system eh, or worth it ba yung rate na binigay ng isang sound system sa client na for basic or for, sabihin natin magsimula tayo sa basic. Well, sa mga basic naman, actually, ang basic talaga, noon pa man, ang rate ng isang basic, sabihin natin sounds and lights, eh nagsisimula yun sa 5K. It's either may dala kang 2 speakers or 4. Pero, kadalasan yan, mostly ngayon, 2 speakers na lang. Kasi, ang lumalabas kasi niya pag 4 na, hindi na siya basic. Kasi, masyado na siyang maraming setup pag ganun. Basic niya, kumbaga, basic setup eh. Kumbaga, pinakamabilis na setup yun. So, sa basic setup, kung ang client ngayon is, kunyari, may pagpipilian siya, may dalawang nag-post ng basic setup, parehas 5K. Ang pagpipilian na ngayon ni client, si client dapat marunong din pumili eh. Hindi yung nakita niya lang na may 2 speakers, 2 powered speakers, ganito ganon, go na siya dun sa 5K. Kailangan marunong din siya umintindi kung ano yung kailangan niya. So, let's say, kailangan niya ng magandang sounds. Kailangan niyang tumingin ng branded kaagad na syempre, pag maganda sounds, 100% yun, branded ang hahanapin mo. Let's say, for example, yan, katulad niyan, JBL. So, nakita niya ngayon, merong ganitong nagpaparent ng 2 powered speaker ng JBL. May mixers na. Actually, kahit yung mixer, kahit ano naman yan eh. Kahit 4 channel, 8 channel, basic eh. Pag basic kasi, hindi mo kailangan ng sobrang daming channels. So, nasa mobile, nasa sound system na lang yan kung ano yung ipoprovide niyang mixer. Pero si client, kailangan niya sa basic is kahit man lang may 2 channel na pwede sa 2 mics. Kay client, para sa mga client na naghahanap, walang idea kung worth it ba yung 5K niya dun sa sound system, yun yung una mo talagang, yun yung idea mo talaga na una mong hahanapin. Branded ba yung speakers na nakasama dun sa rate or non-branded? Na syempre, kung hindi naman mahalaga sa inyo yung brand ng speakers, eh go pa rin kayo dun sa mga non-branded. Pero, yun nga, is it worth it?
Worth it. Siyempre, kailangan, siyempre, tumapat din talaga sa price mo. Meron kasing mga nagpaparet na non-branded, papantayan nila yung branded ng same rate. Ayun nga lang, siyempre, hindi pwedeng sabihin na hindi natin pwede silang pakialaman na, oy, babaan mo yan kasi hindi naman branded yan. Sa kanila naman yun eh. Ang laban na lang siguro dyan, ang labanan na lang siguro dyan is yung pagandahan ng service. Kung ito ba si non-branded, eh, may extra pa ba siyang pwedeng ilabas para matapatan niya yung branded? Kunyari, ang service niya is magaling siya sa mag-hosting din, or sabi natin magaling siya mag-timing ng mga sounds. Pwede namang maging ganon. Sa mga non-branded yun kadalasan ng labanan nila versus sa mga branded na kami mga branded kasi isa lang talaga yung focus namin eh. Hindi pwedeng wala na kami sa ibang, kumbaga hindi na kami pwedeng mag-focus pa sa iba. Ang focus namin, pag branded ng speakers, kailangan bantay sarado rin kami na yun lang yung gagawin namin na i-focus na maganda pa rin yung tunog. Kumbaga, magiging satisfied si client, si customer na maganda pa rin yung lalabas. Unlike kay non-branded, siyempre, i-expect na ni client na pwedeng pumalya or pwedeng sabihin natin pumalya o paputol-putol yung tunog or merong hindi maganda yung tunog. Expected na yun kasi non-branded yung inarkila mo eh. So, tips naman doon para sa mga ano, sa mga may basic sound system na minsan binababaan yung price. Kasi minsan kasi ganito nangyayari eh. Sa isang buwan, pag wala silang labas, ang gagawin nila, bababaan nila. Pero wala namang problema doon. Pero wag lang man yung sobrang baba. Minsan kasi nakikita ko, may 2,500 na lang, may 2,000, may 1,500. Ito lang masasabi ko. Sa sound system kasi, katulad sa akin, sa sound system, pag meron akong isang package na pinost, na let's say sabihin natin 5K, basic sound system, may two powered na JBL, mixer na medyo mataas ang value, basta kasama sa package. Pag yun narentahan sa isang buwan, nirerentahan siya ng 2 or more na beses, hindi ko na siya babaguhin. Kumbaga, kahit sabihin natin hindi siya narentahan ng isang buwan or 2 buwan, hindi ko na siya babaguhin. Why? Kasi ganito yan eh. What if bumalik yung rumenta sa'yo, tapos nakita niya bumaba yung price mo, yung rate mo. Siyempre mag-ano siya, di ba? Bakit ganun? Binigay mo yung package mo na mababa, ngayon sisingilin mo ako ng mataas, ng same package pa rin, di ba? So, yun yung unang-unang disadvantage doon. Kawawa naman or lugi naman si dating client. So, wag mong babaan niya. Ang gawin mo na lang siguro, ganito. Like sa ginagawa ko, maggagawa ko ng isang post ulit, pero iibahin ko yung inclusion. Magbabawas ako doon. Sabihin natin magbabawas ako ng speaker. Kung ano yung hindi mo, kung ano yung pwede mo lang bawasan para maibaba mo yung rate. Ganun lang yung gagawin mo. Kasi pagka binaba mo ng binababaan ng rate, ano eh, tayo rin ang talo dyan. Mostly, hindi naman, kasi ang sound system, eh, hindi yung pang permanent na or negosyo na araw-araw may kita ka. Isipin mo, ang sound system, para lang yan na parang may nagpadaan lang na tao, tapos nakita na may motor ka or ano, na nakiangkas sa'yo pero binayaran ka. Parang ganun lang. Tapos sunod nun, wala na. Parang ganun lang. Isipin mo ganun. So, ang mangyayari niyan, dahil nga ganun siya, may time na meron, may time at wala, kailangan mong maghanap ngayon ng ibang pwedeng pagkakitaan habang wala pang rumerenta sa'yo. Hindi low pa low price ang labanan dyan. Pagdating niya sa, kasi ikaw rin ang matatalo pag ganun ang ginawa mo. Hindi siya, isipin mo hindi siya stable. So, kailangan may iba kang pinagkukunan ng income mo. So, ayun kasi ang nangyayari ngayon sa industry ng sound system. Dahil pababa ng pababa, syempre, mga tao, ay may nakuha akong ganitong sound system, mababa eh. Tapos, bakit ko kukunin yun sa'yo, di ba? So, mangyayari, ganun ang labanan yan. So, yung iba, mapipilitan tuloy na nababaan din yung price. Pero kagandahan na lang, pagka-branded, hindi mo kailangan magbaba na magbaba. Hayaan mo lang mga client ang pumunta sa'yo. Mostly, pag ang importante sa kanila ay yung ganda ng tunog at yung quality at yung brand. Sila na mismo ang pupunta sa'yo. Hindi ko kailangan babaan yung price para pwede ka naman, let's say, pwede ka naman babaan, pero hindi mo yung sobrang baba na price na parang minsan, ano na lang, na Na ano kaya, libre mo na lang, di ba? Pakainin ka na lang. Huwag naman ganun. So, kahit papaano, nahihirapan ka rin mag-set up. Papagurin ka niyan. Tsaka ang mga tao, pag mababa ang price mo sa sound system, minsan, eto sa totoo lang, real talk lang tayo. Pag mababa ang price mo, minsan parang mababa rin ang tingin nila sa'yo. <laughs> Parang kumbaga, hindi ka mahalaga sa kanila kahit, kasi sa baba ng price mo, di ba? Parang, magkano lang ang binabayaran ko sa'yo, bakit sino ka ba? Di ba? Parang ganun eh. Sound system ka nga dito. Pero hindi ko naman sinasabi lahat. Meron namang ibang client na talagang aalagaan ka kahit mababa yung bigay mo sa kanya. Magte-thank you pa nga sa'yo yan. Pero yun nga, pagka mababa yung price mo, wag naman yung sobrang parang pamigay na. Buti sana kung kilala mo yung tao, kung hindi. Diba? Parang araw-araw na lang, thank you. Tapos para naman din sa mga client, para worth yung binabayad nyo sa isang DJ at sound system, make sure din na yung brand na hinahanap nyo at yung DJ na hinahanap nyo na kung saan siya magaling mag-mix, yun yung kukunin nyo para hindi sayang yung inyong bayad. Halimbawa, yung DJ, ang forte niya is mag-mix ng house music o kaya slow jam, new wave, yan. Mga 80s. Dapat yun yung kukunin nyo. Hindi yung kukuha kayo na 80s, tapos ng 80s na DJ, tapos pagmimixan nyo ng mga modern. <laughs> Di syempre, di ba? Wala siyang, buti na lang kamo, may Spotify na or may internet. Kada request, pwede mo na kagad isalang. Kasi kung wala, mas mahirap yun. Eh, lalo na dati, kung dati, mga plaka pa. Kung wala kang latest na plaka, yari ka. Syempre, hindi mawawala sa request yun. Kaya, alamin nyo rin kung ano yung mga nire-request, mga gusto nyo ipatugtog sa DJ para wala kayong magiging problema. Mostly pagbayaran na. Kasi baka sabihin nyo, may nangyari na rin kasi sa akin yan na ang tema eh disco. Disco na nga yung pinapatugtog ko eh. Modern, yan. Pero may hinahanap sila na specific songs para yun ang isayaw nila. Eh wala ako. So yung iba doon, nagpaparinig, ay sayang yung binayad namin, ganun, ganun. So syempre ikaw, matatawa ka na lang, di ba? Kasi una pa lang tinanong ko na sila kung anong gusto nilang isalang ko doon eh. Sabi nila, ibibigay na lang daw nila sa akin pagdating sa venue. Pero pagdating doon, nagsimula kami, wala namang binigay. So, di ba? So, kailangan mahalaga din yon sa sa DJ na kukunin nyo at sa sound system. So, yun lang po. JBL number 1.